Nananatiling lubog sa baha ang labing siyam na barangay sa bayan ng Milaor sa Camarines Sur. Kabilang sa mga nalubog ang ilang paaralan kaya nananatiling suspendido ang klase roon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Napilitan ng magtayo ng tulay ang mga residente sa Barangay Del Rosario sa bayan ng Milaor sa Camarines Sur. Abot tuhod pa rin kasi ang baha sa lugar. Kwento ni Emma, Biyernes pa nagsimulang tumaas ang tubig o bago pa manalasa si Bagyong Enteng sa Kabikulan.
Malaking perwisyo po. Kada ano po, kada umulan lang ng isang araw, magdamag, maghapon, aasahan namin yan talagang babaha.
Kabilang sa mga tumatawid sa pansamantalang tulay sina Mang Eduardo at kanyang mga apo. Nababahala raw siya na magkasakit ang mga bata dulot ng baha.
Para madali kami makapasok, hindi mababasa yung paa, mahirap na maglulubog sa tubig bagong baha, may leptospirosis tayo.
Labing siyam sa dalawampung barangay ng Milaor ang binaha, bunsod ng ulang binuhos ng Bagyong Enteng. Maging mga paaralan nalubog kaya wala ring pasok kanina. Umabot daw hanggang bewang ang tubig sa ilang classroom ng San Jose Elementary School. Ayon sa school principal, posibleng sa susunod na linggo na sila magpapasok ulit.
Maybe on Monday, pwede na kaming mag-resume. Ano on Monday. But now, ngayong week na to, hindi na muna.
Ang ilang guro nangangamba sa epekto ng matagal na class suspension sa pag-aaral ng mga bata.
Masakit po syempre kasi po first thing affected yung learners namin. Yung classroom namin lubog sa baha.
Naabutan namin ng ilang guro na abala sa paglilinis ng mga gamit sa eskwela na nalubog sa tubig. Isa sa kanila ang grade four teacher na si Kim.
Kailangan po i-power wash para mabilis para sa amin matapos. Tapos para sinabunan din namin to kasi para hindi mangamoy pagbalik, pagbalik ng mga bata, pagpasok ng mga bata dito.
Ito yung dating gulayan sa paaralan ng San Jose Elementary School, pero ngayon mistulang sapa ito ng malubog sa baha. Matatagalan pa raw ang pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral dito dahil sa mabagal na paghupa ng tubig. Ikinagulat daw ng Milaor L G U ang mabilis na pagtaas ng tubig nitong linggo.
Hindi namin inaasahan na sa ganung kabilis, twelve hours babahain kami.
Ayon sa L G U, bahain ang kanilang lugar na bagsakan ng tubig mula sa matataas na bayan sa Camarines Sur. Kaya baka matagalan pa raw ang paghupa ng tubig. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.